idol ay mabuhay ang team gwinda Diamond mo Mga kauban ng mga bago na mga kauban mito. ang mga kauban. nagbinangay ang mga kauban. Picture mo na mo i reels. Ay po, robot sa temptation ni magselberon. Ay ay <laughs> <Charged>. <laughs> One minute dan limit sih nang belak or three, three, two minute or three minutes. Eh kung malah dapat gatas. Ah, <laughs> wanai mo tanda oke mak,